Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong araw na ito o gabing ito, may mahalaga tayong pag-uusapan patungkol sa nalalapit na New Year, no? Pagpasok ng year 2025. Ito yung napaka-importanteng malaman nyo. Ang title natin, mga hindi mo dapat ipasok sa loob ng bahay sa unang araw ng New Year nang huwag kayong malasin sa year 2025. O, narinig niyo yun. Tuloy natin. Ano-ano nga ba ang hindi natin dapat na ipasok sa loob ng ating bahay upang huwag tayong malasin sa unang araw ng bagong taon? Baka hindi niyo pa alam ito. Kaya nitong taon na ito ay sobrang malas kayo o kahit anong nagdaang taon ay manamalas kayo. Posibleng ang mga hindi dapat na ipasok sa loob ng inyong bahay ay naipasok mo. Kaya kayo minamalas. Ngayon na ang pagkakataon nyo para mabatid ito. Alam nyo ba na hindi nyo dapat pinapasok sa loob ng inyong tahanan ang mga gamit na tulad nito? Iisa-isahin ko para malaman nyo. Una, tsinelas o sapatos na galing sa labas. O, hindi mo alam yan, na ang tsinelas pala o sapatos na galing sa labas, kapag ipinasok mo sa loob ng iyong bahay, ay pwede itong magdala ng malakas na negatibo sa tahanan.
Sa panahon kasi na nagkaroon ng pagsalubong ng New Year na naganap nga ng 12 midnight, kapag nagkaroon ng pag-iingay, pagpapaputok o iba pang lumilikha ng ingay na sinasabi nilang pantaboy ng bad spirit, pwedeng yung mga negative element o spirit ay nakakalat pa sa kung saan-saan. Pwedeng yung mga negative element o spirit na yan ay pwede ninyong maapakan. Kaya pwedeng ang negative energy na ito ay kumapit sa sapatos mo o kaya naman sa tsinelas. Ang mangyayari kapag kumapit sa sapatos mo o kaya sa tsinelas, sa unang araw ng New Year, ang mga bagay na ito, posibleng dumikit ito sa inyong flooring at mamahay na sa inyong bahay. Kapag nangyari yan, asahang bibigat ang pamumuhay nyo sa loob ng isang taon. Kaya iwasan yan. Pero kapag nangyari yan at nagawa ninyo, may pangontra naman. Pwede ang pangontra dito ay ang Jinx Remover Stone. Ibabad lamang ito sa tubig ng 15 minutes at ang pinagbabaran ay ipanglinis sa inyong flooring. Mawawala ang negative energy na yon. Pero mainam na huwag ipapasok ang nabanggit ko sa unang araw ng bagong taon. Pero makalipas yan, kung gusto niyo ipasok, ay okay lang. Pangalawa, nabasag na bote o kaya pinggan o baso. Kapag nabasag ang inyong baso o pinggan sa labas ng inyong bahay, huwag na huwag itong ipapasok sa loob ng bahay para ilagay sa inyong basurahan. Mainam na kunin ang basurahan at ilagay ang mga basag na bagay doon. Panatilihin lamang ito sa inyong bakuran. Kapag dumating na ang tagahakot ng basura, aba, itapon yan. Kung ipapasok nyo kasi ito, posibleng masira ang samahan ng inyong pamilya. Yung unity, nako, mawawala yan. Hindi kayo magkakasundo-sundo na makakaapekto sa sarili at kabuhayan. Kaya iwasan ito o iwasan nyo itong gawin, partikular na sa unang araw ng New Year. Ito pa, mga natirang pagkain. Marami sa atin na nagkakaroon ng mga bisita sa unang araw ng New Year. Minsan, ang paghahanda natin ay naroon sa ating hardin o kaya naman ay sa garden o sa garahe.
Doon kumakain ang ating mga bisita. Normal lang na may matira siyang pagkain sa kanilang pinggan. Mainam na ang mga natirang pagkain na ito ay huwag na huwag niyo ipapasok sa loob ng tahanan. Dahil ang mga nilikhang negatibo ng mga tirang pagkain ay posibleng magdala sa inyo ng kakapusan sa pera. Mainam na magdala ng basurahan doon at doon alisin ang mga natirang pagkain na inyong itatapon. Pero yung mga pagkain naman na wala sa pinggan ng mga bisita, okay lang na ipasok sa loob ng tahanan. Pero mainam na initin muna ito. So yan po ang ating talakayin. Sana nakapagdulot kami ng kaunting kaalaman sa inyo. Bago tayo magtapos, ipapaalala ko lamang sa inyo na may schedule po tayong Feng Shui dyan sa Iloilo sa darating na January, pero yung petsa po hindi pa gaanong malinaw sapagkat hindi pa naman ito gaanong pinapaboran ng ating nagpapa-schedule. Ang sabi niya lang, gusto niya magpa-schedule. Ano po? Doon sa mga naghahangad na magkaroon ng Amuletum Tectum Talisman, available po yan sa aming tanggapan. No? Ang Amuletum Tectum Talisman ay pangunahing pampaswerte sa year 2025 at proteksyon nyo upang hindi kayo pasukin ng iba't ibang kamalasan sa buhay. Kung personal naman na gamit ang nais ninyo, aba, mainam ang gamitin ang Amuletum Bracelet na magbibigay ng swerte sa inyo ng personal at magbibigay din ng proteksyon. Kaya ano pa, kundi kumuha na kayo niyan. At yung iba pang lucky charm natin, particular na ang Energizer Magnetic Pendant, Testamentum Talisman, at iba pa ay available naman po yan. Ano po? Doon po pala sa nagnanais na magkaroon ng libro na Secretum Oculus Book, available po rin po yan. No? Ang libro na pwedeng makatulong sa inyo na magbigay ng swerte at proteksyon. At higit sa lahat, kapag bumili kayo niyan, nakatulong na kayo sa inyong kapwa. Dahil ang bahagi ng kikitain niyan ay ilalaan natin sa pagtulong sa mga nangangailangan, partikular sa bahay ng matatanda o sa bahay ampunan. Ayun po, doon tayo. Kaya naman pagka may kalamidad at malaki ang pondo natin, pwede natin itong itulong. Ano po? So, maligayang Pasko po sa inyong lahat at Happy New Year! Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, nagsasabi sa inyo, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.